Itong minorya ng Senado ay sisikapin daw na maging patas sa paghatol kay Vice President Sara Duterte sa oras na masimula na ang paglilitis dyan sa impeachment court at yung panawagan naman ng minority leader na dapat daw mag-convene na bilang impeachment court ang Senado ay kinatigan din ng kanyang mga kasamahan. May balita si Bombo JC Galvez.
Sisikapin daw ni Senadora Risa Hontiveros na maging patas kay Vice President Sara Duterte sa oras na simulan ng Senado ang impeachment trial laban sa Vice Presidente. Sa pulong balitaan, sinabi ni Hontiveros na sa mga magsisilbing trial judges na bagamat mayroon na siyang hatol, base sa mga isyu ni sa mga nakaraang investigasyon sa Senado, magiging patas pa rin daw siya sa paglilitis kung may namumuo man siyang hatol laban sa bise. Ito'y dahil sa mga nagdaang investigasyon sa mga issue na pinagtalunan sa Senado, kung saan ilan sa mga ito ay napasama sa grounds na nakapaloob sa verified complaint laban kay Duterte.
I think fair enough to say na may judgment na akong namumuo the past several years na nakita ko sa performance ni VP on the issues na inimbestiga namin dati or dinebate namin dati, some of which ay mga pumasok sa importanteng grounds ng impeachment.
Kahit wala pa itong impeachment.
Samantala, kinatigan naman ni Hontiveros ang panawagan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na dapat nang simulan ng impeachment trial laban kay Duterte. Kinikilala rin ng senadora ang pananaw ni Escudero na hindi sila pwedeng mag-convene bilang isang impeachment court habang nakabreak ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Gayunpaman, umaasa ang senadora na oras na para magpatawag ang Pangulo ng Senado ng All Senator Caucus para mapakinggan ang mga argumento ni Pimentel para sa paglilitis laban sa Vice Presidente.
Sumang-ayon ako at sumasang-ayon hanggang ngayon sa pananaw ni Senate Minority Leader Senator Koko Pimentel na ang linaw ng utos ng konstitusyon sa amin, forthwith, at mas klaro pa nga sa Pilipino, agad. At the same time, kinikilala ko yung sinabi ni Senate President Chiz Escudero, ang kanya namang pananaw na di umano hindi kami pwedeng mag-convene bilang impeachment trial court habang adjourned ang session namin.
Court. Ang session.
Pero kaya sumasang-ayon din ako sa ni SP na magtatawag daw siya ng isang all-members caucus at sana doon sa caucus na yon mapakinggan ng aming mga kasama ang mga argumento ni Senator Koko kung bakit di lamang pwede kundi dapat mag-convene na kami bilang impeachment court para i-treat, i-tackle yung articles of
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!